Pero good morning everyone. Happy blessed Sunday. Ito, family time. Gala-gala muna kami. Ayan, nag, ano muna, habang naggala kami, umattend kami ng birthday ng friend namin, yung anak niya. Kaya ito, nag-stay muna kami sa, ano, sa hotel. Ayun, diyan, nag-stay muna kami. Tapos habang hindi pa ako kami nag-check out, ay gala-gala muna kami kasama ang family ko. Ayun, ang family ko, naglalakad-lakad muna sila. Kasi malapit na yung airport. Ayan po yung airport na, oh, katapat nung hotel na pinag-check-inan namin. Ayan. Oh, magkatapat lang yung airport. Oh. Ayan. Yun yung mga anak ko, naglalakad-lakad muna sila sa asawa ko. Yung mga friend namin nandoon pa sa hotel. Ah, mamaya susunod din ang mga yun na pumunta dito para maggala. Ayan oh, yung mga eroplano oh. Kikita nyo yung mga airplane. Ayan. Gala-gala muna tayo pag may time. Ang ganda dito oh. Ayun oh, airplane lumilipad. Ang ganda dito oh. Ang ganda nga yung nakuha naming hotel. Kasi oh, yung Westin Hotel. Ganda. Katapat niya yung airport oh. Kaya ang ganda ng view. Pag nasa taas ka, makikita mo yan, yung mga view na yan. Maganda. Pero mamaya uuwi na rin kami, magche-check out na rin kami mamaya. Natulog lang kami ng one night. Umattend kami ng birthday ng ano, anak ng friend namin. Eh, sa hotel ginanap. Ayun, nag-check-in na rin, nag-check-in na rin kami para hindi na kami mag-uwi. Kasi malayo pa yung uuwian namin. Kaya gala-gala muna para pag may time. Oh, yan yung airplane oh. Paali, oh, paalis na yan. Ayan oh, paalis na yata oh. Umaarangkada na. Ang ganda dito, di ba? Ganda ng view oh, tingnan nyo. Ayun yung mga anak ko at asawa ko, naglalakad-lakad sila oh. Kasi gusto muna daw nilang gumala bago kami daw umuwi. Ganda ng view. Ayun oh. Diba? Ganda ng view. Okay, thank you so much guys. Have a nice day and God bless. Happy blessed Sunday. Enjoy your day. Always be safe and God bless everyone. Thank you so much. Bye for now.